Ayan. Yeah. Puno. Oh, ayan guys. Tingnan nyo guys. Tingnan nyo guys. Puro maka, nakamotor lang ni pinapara guys. Kotse hindi pinapara. Ang motor ay pinapara guys. Paano yan guys? Saan na ba yung Bridgestone game? Oh, isang gala. Ayun. Ito yung Bridgestone. Sarado na. Bridgestone Bridge. Sir, may pick up ako eh.
Saan?
Bridgestone.
Anong Bridgestone?
Ah.
Saan sa Bridgestone?
Central Park.
Isang dan. Dito, sir.
Ha?
Dito, sir. Dan, dyan ba?
Di, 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 dito daan? <laughs> Doon ako sa kabila galing. Sarado rin doon, di ba?
Di mo sinabi na may nagpapipik up.
Walang tao doon eh.